Magandang buhay Pilipinas, magandang magandang buhay sa ating mga ka-okay. Ah, nandito na naman ako para ituloy yung ating lesson. Pero bago yon, baka may bagong nanonood sa ating channel. Ah, welcome po kayo at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and hit the notification bell para masaya. At lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mga video. Ayun, at ngayon ituloy na natin yung ating lesson, ha? Ano nga ba yon? Ito yung ah, paano matanggal ang bilbil ng walang gastos o walang masyadong ginagastos. Ayan, di ba? Kasi medyo problema na natin yung ating bilbil. Ha? Pag uh, nagsusuot tayo ng body fit, naku, nagmumura na, ah, gustong-gusto nang lumabas. Ah, kaya ngayon, susolusyon na natin. At sabi ko nga, yung liposuction, medyo mahal at saka merong side effect. Mas maigi pa na mag-workout tayo dahil mas maganda ang resulta. Kaya ngayon ay eto na. Ah, isi-share ko na sa inyo ha, kung ano yung mga abdominal workout na gagawin natin para matanggal ang bilbil. Pero bago tayo magsimula ay meron tayo mga paalala. Okay, unang-una ito ay para sa babae at lalaki. Hindi porkit lalaki ako ay para sa lalaki lang, ha. Pwede babae at lalaki. At ito rin ay para sa ating mga beginner. Ayun. At ano pa? Focus tayo dun sa ating lower abs, ha? Yung uh, dito sa bandang baba na, na medyo umuusli na yung ating mga bilbil dito. Diyan tayo nakapokus yung ating uh, exercises para sa mga beginners. At ngayon, ang tanong, gaano ba kadalas? Ha? Kung talagang gigil na gigil ka na, gustong-gusto mong matanggal, ha? Gusto mong mabilis ang, uh, ang mga pangyayari, gusto mong mabilis, magandang resulta kagad, ha? Kaya mo bang araw-araw? Ha? Maga, hapon? Kung kaya mo yan at wala namang injury, abay go! Pero ayun na nga, paalala, syempre kailangan hinay-hinay. Ha? Pwede ring three times a week, di ba? Basta't regular. Ha? At hindi tayo mapupuwersa. Ayun. Gaano katagal? Ha? Yung duration. Siguro minimum natin yung thirty minutes hanggang isang oras. Di ba? Pwedeng uh, thirty repetitions and three sets bawat isang exercise. Basta tatagal ng thirty minutes minimum or hanggang isang oras kung kaya natin. Ayun. Yun ang ating mga paalala. At uh, ayun pa. Una, kailangan, importanteng importante yung warm up. At uh, gagawin natin yung dynamic stretching. Napaka-importante nun para maiwasan natin yung injury. Kaya mahalagang mahalaga yun, ha? Huwag natin kalimutan yung dynamic stretching bago tayo magsimula ng workout. O, okay, ngayon, obserbahan nyo na yung ating mga workout, ha? Panoorin nyo mabuti para tama yung ating gagawin. Ayan na, okay?
Ayun, nakita niyo yung mga workout at uh, baka isipin mo mahirap yun. Hindi. Kayang-kaya mo yan. Ha? Basta't kailangan lang ng determinasyon, ng disiplina, at saka dapat regular. Hindi pwedeng uh, nag-workout ka ngayon, next week na sunod, hanggang sa isang buwan, hanggang nawala na. Hindi pwedeng ganun. Kailangan regular, tuloy-tuloy. Kaya gagawa ka ng schedule. Ha? At kaya kailangan stick to your objectives. Ano ba yung layunin mo? Gusto mo matanggal yung ano mo, yung uh, bilbil mo. Ayun. At uh, paalala lang, uh, alam nyo, kailangan makinig kayo sa inyong nararamdaman. Meron akong ibinigay na program, gaano kadalas, gaano katagal, pero dapat mong pakinggan ang nararamdaman mo para maiwasan natin yung mga injuries at saka yung pananakit ng mga katawan. Okay? At uh, ayun, yan yung ating uh, second part kung paano matanggal ang bilbil. Ngayon, meron pa tayong susunod, ha, yung uh, fat burning at saka yung diet. Kaya abangan natin, ha. Ayun, okay. Sana may natutunan kayo sa araw na ito.
At uh, sana'y nag-enjoy kayo. Ah, sana'y mag-enjoy kayo sa inyong workout. At uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At konting paalala, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe na po at, at uh, hit the notification bell para updated ka sa ating mga susunod na video. Ayun, muli, maraming maraming salamat. Ah, mabuhay kayong lahat at pagpalain kayo ng ating Panginoon.